Hey kaibigan, so ayan na po sila. Pupunta kami ngayon sa party. Ayan po sila.
Patay gina.
Ito yung sasakyan namin ngayon. Ayan. Hello guys!
Oh, ligya video kabilog iro.
So ayan na po sila. Ayan. So, so ayan mga kaibigan, alis na po kami ngayon. Ayan po yung view dito guys. Guys, guys, guys. So, shout out nga pala sa mga friends natin dyan. Guys, guys. Woohoo! Welcome po sa aking munting channel.
Nako! Grabe talaga yung panahon, guys! Napakapon! Tingnan niyo naman yung ano. Ito po view dito, guys. Ah, ito po yung uh, basto ni bastuhan ng mga baka! Ah, baka!
We travel all the way. Every time I get. Yun, napakaganda. Kung gusto niyo pumunta dito guys, ah, pasama lang kayo kay Purinting. Guys, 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 guys. Ayan po. Ayan.
Hirap ng daanan. Tingnan niyo naman. Pero Napakaganda ng view dito. Ah. Ang hirap. Sige. Whip, whip, whip! Whip, whip! Mahirap. Daanan dito. Para lang makarating sa unan, kainan. Kaunan na ang kaunan. Hello kaibigan. So ayan, kakain na po kami mamaya ng pagkain doon. Ayan po si, si Lola Pat. Si Lola Pat, ah, Lola Pat. Ayan. Ay, ready to fight na siya. Si Merlin. Ayan si Junior. Ayan. Ayan. <laughs>
Tingnan kita sa'yo din. Ada ada nakaway.
Lugoy.
Ito rin sa'yo din antay na nakaway.
Ayan.
Ano?
Ah. Mo na yung gikasal, ag sa'yo dam day. Ano? Ano naman? Kanay na naghuwat na sila kay gigupang gutom na kuno. Kana. Kana. Hello guys, so welcome sa aking vlog. Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan. Andito po kami ngayon sa Kumbira, Kumbira. Kakain po kami ngayon dito. Ayan ang mga pagkain na ready na. Ayan, taga, ayan po taga-serve namin. Ayan.